Ako ay napagala ng wala sa oras. Naglalakad-lakad lamang ako dahil nga ang aking baby ay umiiyak. Ay napadaan tayo dito sa babuyan ng aking kapitbahay. Tara, bisitahin natin. Ang galing, oh, may gate pa siya. Tabi po. Ang arte-arte po ni Gregory. Sino kaya yung nakakarito na yun? Ah, si Lolo Iyong. Let's go. Let's go. Galing guys. Ito nyo, nakabakod pa ng net with barbed wire. Galing, oh. Let's go. Chicken. Tabi po.
Tayo ito sa ni Bilbo.
May bomba rin. Running. Oh, nakagana.
Baka sabi na yun, isang malaki yun. Yun. 20 kilo na yan.
Dami ng baboy.
Ha? Wala pa yan 20 kilo? Hindi naman ang porsiyabisan mo. Ito na nga eh. Ito lang naman lalaman niya.
Dami.
Ano anahaw? Anahaw doon, kasi dyan. Andun? Ikan mo, yung tira ko doon. Saan pa? Kasi dyan.
Tingin ka pa. Dami, no?
Pili na naman si ano sa baboy siya. Sino? Si Nanay Dorin.
Si Nanay Doring. Pananay Doring ka dyan.
Isang buwan niya na yun sa akin. Hindi na si Bido. Isang buwan sa akin ngayon yan.
Kamaingay dyan. Isasabungin.
Ay, magkakapit kami.
Lagayan ng kulungan. Ay, lagayan ng kulungan. Lagayan ng feeds niya.
Yan talaga. Kanyan. Yan. Sagulangin niya mga ganyan manok.
Mahina yung pagka laban mo ng mga bata. Ay, nasa tama.
Mga magbabahog ng baboy.
Ang liit naman na yun, ang ihi ko.
Sisipag no, mga lalaki yan. Sisipag no. Ganyan din ba ang inyong mga asawa? Asawa ng kapatid, asawa ng tita ko.
Ojo!
Galing ng ano oh, bakod, palibot po yan. Ganito po ang pwede nyong gawin
Para mo kong bahugan.
na babuyan.
Yung bahugan mo.
Hanggang doon po yan sa ibaba.
Pagarong muna rito ito para makadi. May tali ko yung barako.
Yan po yung lawak niya.
Ay, isa na yun, para malapit na yun.
Sana nakakuha po kayo ng idea. Magpapababa yata sila ng baboy. Nakakuha kayo ng idea sa aking ipinakita sa inyo. Ito ay pagkukulungan po ng 45 days. 45 days po ang ilalagay dyan. Mga 20 pieces na po ang kasya dyan to 25. Ganyan po siya.
Nagbuo tayo kung barako ah, para hindi ka nata natulog ng ikat gusto mo laging bubudyong.
Ayan, gustong gusto na niya. Pinakain mo pa yan?
Oo.
Ngi! Pwede naman pakainin yun. Pero, pwede nyo rin pong hindi pakainin kapag kayo ay magpapababa ng baboy.
Eh, baka mo man yan. Tapos yung pala pinapasok mo yan. Ito pala pinapasok mo rito.
Pero ayon sa pinaka napapanood ko rin, at kasabihan po nila na pag magpapababa po ng baboy, huwag pong papakainin.
Ha? Muna dito sa labas.
Para daw maraming baby.
Lalabas ko na rin isa ko. Kano yung ganyan bili mo sa mas na ganyan?
Ha?
Tara.
Kano bili mo?
Kinuha ko lang sa farm.
Ay, meron ka pang ganyan?
Ay, tinakain mo pa yan.
Ginagamit ko din sa aking salulo.
Wala na.
Ganda ng net niya po, oh.
Ginagamit ko lang sa salulo ko. Doon sa aking ano, doon sa tubig. Pang spray. Direkta sa makina.
Gagalitan na naman tayo ni Papa mo.
Naluhog ito eh, oh. Nakakabili ako ng ganyan. Hindi nakakabili siguro ng ano yan.
Nakakabili ng metro?
Metro.
Oo.
Nagabasa-basa na yan, oh. Kanding-kandi na.
Bisan mo't bubutong ka na. Eh, napakarating dito kumain dito eh. Yung siguro eh, gumaya dito. Yung nakuha ang inahinin. Dahil dito kumain.
Payat na payat na ito.
Natulo-tulo eh.
Maganda dito sa barako kung ito, mapakabait.
Hindi ba ito mainitan dito?
Kahit saan yan ay sanay.
Ano?
<clears throat> Hindi yan.
Kung kaya ang tao ay nangangad din, tulo-tulo din.
<laughs> Hindi yan manangandi ang tao.
<laughs>
Lagi araw-araw kandi.
<laughs>
Araw-araw kandi.
Grabe naman yung araw-araw kandi.
Kahit anong oras barakuhan eh.
Pwede.
Nagpapababa.
<laughs> Oh, baka nakakuha kayo ng idea doon.
Huwag na pababa. Huwag na pababa at may tao darating sa bahay.
Sino?
Wala na pababa. Ano?
Mamaya hapon na lang, wag mong pakainin.
Pababahan muna bago pakainin. Pagka napabagan ko na kainin.
Dami pang baboy dun sa kabila, oh. Tingnan nyo. Silipin natin yung kay Mariam Babuyan. Ayun pa, isang baboy pa yon. Isang baboy pa. Mga baboy po ito ng aking kapitbahay, ha. Hindi ko po ito baboy. Ang daming native na yung baboy, pero grabe po yung mamimili. Magagaling po talaga. Ang mga mamimili po ay sindikato. Yung ganito po kasing baboy ay ano, hindi mo dapat palampasin ng 20 ang kilo. Dahil pag naglampas na po siya ng 20 ay ano po, yung napakamura na po. Aba, napakalinis ng timba ni Anggi, oh. Bahugan lang po yan. Very good. Uy, ang dami rin yung baboy. Dami po, ano? 2, 2, 4, 6, 8. 8. Pa, malinis. Ah, galing ni Anggi, ah. Tara na, otsosera tayo. Naka-plastic din naman yung timba niya. Ganyan, no, makikita mo kahit babuyan siya, malinis. Makikita mo sa tao ang malinis. Kasi ito, tama po, timba lang po yan ng baboy, pero ang linis po. Galing, ah. Pati pichil, malinis din. Galing. Tabi po. Ikaw kasi, Bibi, ayaw mo pang matulog eh. Pagagalitan naman tayo ng papa mo. Tara na. Bye. Uwi na tayo. Uwi na po kami. Tara, let's go. Malinis din yung ano ni Anggi, ano. Malinis sa babuyan si Anggi. Malinis sa babuyan si Anggi. Malinis yung mga timba-timba na nakasabit. Hindi madumi.
Yan ang naglilinis niya.
Alin? Alin? Sino?
Yung Jojo.
Ah, si Kajojo. Ay.
Bahog yan ay dala na sa ilog.
Ay, yung lalaki. Sabi ko ba, malinis ah. Makikita mo eh, hindi lang ba nakasabit ng naggigitata baga? Yung timba-timba. Ha?
Hindi nagsasabi sa
Kaya ngayon ang gigita-gitata, ano, doon mo makikita ang malinis eh. Yung sa bahugan eh. Sabi ko, ba, linis ang bahugan ah. Galing.
Mamaya ko bibira.
Very good.
Oo.
Si Ka Jojo pala ang nagsiling. Napakailap naman itong manok na ito. Haba ng tahid, oh, ilang gulang na ito. Ilang taon na ito? Haba ng tahid eh. Hindi mo naman inilalaban. Kailan ang laban yan? Kailan ang laban? Ah, hindi mo na ito ilalaban? Ah, dalawa na ang panalo. Mamamara ko na lang. Tagal lang di nakakalaban ng manok eh. Tagal na akong di nakakapaglaban ng manok. Sarap magsabong doon sa Guinayangan. Pagdating ni Banton nga. Dayo tayong Guinayangan. Sumama ka.
Wala nga ako manok. Pag ako napunta sa bunga, gusto ko ako may manok.
Ah, gusto mo may dala ka rin.
Kaya ayaw ko nang wala.
Maganda yung may panlaban.
Yung may palong ko mo, dalawa na ang panalo.
Ah, marami na mga nanalo na. Hindi na yan pinilaban. Hindi mo na ilalaban yan.
Bago yung isa ko ngayon, may panalo na rin. Isa.
Hindi mo na ilalaban yan.
Lalaban pa.
Laban natin. Doon sa Guinayangan.
Yung Tagalog to. Wala man Tagalog doon sa Guinayangan.
Yun lang. Ito, ganda eh.
Kaya ako nakapagpalahi. Paano nakapaglalaban.
Yung napaslang. Yung napaslang ni Ate Gemma rin, maganda.
O yun ang malahi.
Talagang sayang yun. Ay, ano, ganda nun ay.
Galing yung kay Bugarin.
Kaya nga.
Galing yung kay Bugarin.
Bye guys. Thank you for watching. Mama.